Sinaktan na naman ng Israel ang Iran. Sa loob ng mga dekada, ang Israel ay patuloy na nakikipaglaban sa Iran, na regular na nagreresulta sa aksyong militar. Ang maliit na Israel ay may lakas ng loob na makipagtalo sa Iran at sa nakapaligid na mga Arabo sa isang dahilan lamang. Ang Estados Unidos ng Amerika ay mahigpit na sumusuporta sa estado ng mga Hudyo. Bago ang halalan, maraming beses na inulit ni Donald Trump na siya ay laban sa digmaan. Laban sa digmaan, ito ay kakilakilabot, ito ay kakilakilabot, sabi ni Donald Trump. Ngunit ngayon si Trump mismo ay nagtatanghal sa Iran ng isang ultimatum at nagbabantang mga welga ng militar na nag-aalok na tanggapin ang ilang uri ng pakikitungo. Sasabihin mo na ang dahilan ay malinaw, ito ay ang nuclear program ng Iran na matigas ang ulo na gumagawa ng atomic bomb. Sinusubukan ni Trump na hikayatin ang mga Iranian na isuko ang kanilang produksyon ng mga sandatang nuklear upang maalis ang posibleng banta. Paano kung ang mga independyenteng Iranian ay nagsimulang magpaputok ng kanilang mga nuclear missile sa Amerika o Israel? Nakakatakot. Ngunit ito ay isang kasinungalingan at isang palabas para sa publiko. Ang Iran ay walang mga sandatang nuklear. Ang atomic bomb ng Iran ay isang gawa-gawa, isang gawa-gawang horror story. Kahit na ang Iran ay bumuo ng mga sandatang nuklear, hindi ito makakaipon ng sapat na mga warhead upang seryosong banta ang Estados Unidos. Walang paraan. Ang Iran ay hindi nagbibigay ng anumang banta ng militar sa Estados Unidos ng Amerika, ngayon man o sa hinaharap. Tapos walang malinaw. At kung ang Iran ay walang mga sandatang nuklear, kung gayon bakit nag-aalala ang Amerika? Bakit nagbabanta si Trump na hampasin ang Iran? Ang katotohanan ay ang mga estado ngayon o, sa madaling salita, mga sona ng pandaigdigang ekonomiya ay nagpupumilit na mabuhay sa krisis. Sa anong krisis? Ha? Hindi mo ba napapansin ang krisis? Ang sangkatauhan ay nabubuhay sa isang krisis ng kakulangan sa enerhiya sa loob ng 10 taon na ngayon. Sa makatuwid ang mga pagtatangka upang makuha ang nawawalang enerhiya gamit ang hindi mahusay at hindi matatag na mga pamamaraan, mga solar panel at wind generator. Mayroon ding krisis ng sobrang produksyon sa pandaigdigang ekonomiya at, kasabay nito, isang krisis ng labis na pagpuno ng mga bula sa pananalapi. Ang dolyar ng US ay isang pandaigdigang pera at ang bubble ng dolyar ay napalaki sa hindi maisip na sukat. Itinutuon ng China ang produksyon sa sarili nito at pinapataas ang impluwensya nito sa mundo. Ang China ay nagiging mas mahalaga na nagbabanta sa pamumuno ng Estados Unidos ng Amerika. Gaya ng nakikita mo, maraming dahilan ang Amerika para mag-alala. Stop, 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 sabi mo. Kaya lahat ng nasa itaas ay mga problema ng United States of America. Ano ang kinalaman ng Iran dito? Well, ano ang kinalaman nito?
Ang Iran ay nagbomba ng 4 hanggang 5% ng produksyon ng langis sa mundo mula sa lupa. Ang Iran ay palaging kabilang sa nangungunang 10 producer ng langis. Kinukuha ng Iran ang 6 hanggang 7% ng gas ng mundo mula sa ilalim ng lupa nito. Ang Iran ay isa sa tatlong nangungunang producer ng gas sa mundo. Ang Iran ay isa sa mga mapagkukunan ng mga mapagkukunan ng enerhiya para sa Europa at China. At ang enerhiya ay ang batayan ng buhay at produksyon. Ang langis ay isang panggatong para sa transportasyon at hindi mo kailanman papalitan ang langis ng anumang mga dekuryenteng makina. Kapag bumaba ang daloy ng mga hydrocarbon, nababawasan ang lahat ng proseso, bumababa ang produksyon, at bumababa ang economic turnover. Ito ang kailangan ni Trump. Nais ng United States of America na bawasan ang daloy ng langis at gas mula sa Iran patungo sa Europa at China. Tinatamaan ni Trump ang Europa at China kung saan ito pinakamasakit, ang kanilang pag-asa sa patuloy na daloy ng langis at gas. Ang pinakamadaling paraan upang putulin ang mga supply ng enerhiya, ang mga ekonomiya at produksyon ng Europa at China ay bababa at bahagyang lilipat sa Estados Unidos ng Amerika. Upang maging malakas, hindi mo kailangang dagdagan ang iyong sariling kapangyarihan. Ang isa pang pagpipilian sa diskarte ay ang pahinain ang iyong mga kalaban. Ito mismo ang ginagawa ni Trump sa pamamagitan ng paggamit ng masunuring Israel para hampasin ang Iran. At hindi nagsisinungaling si Donald Trump. Talagang iniligtas niya ang Estados Unidos ng Amerika. Kompetisyon para mabuhay sa isang pandaigdigang krisis. Nagsisinungaling lamang si Trump tungkol sa kakilakilabot na mga sandatang nuklear ng Iran. Ngunit ang mga autoridad ng Estados Unidos ng Amerika ay napipilitang mag-imbento ng mga fairy tale upang bigyang katwiran ang kanilang pakikialam sa mga gawain ng ibang tao. Isipin kung idineklara ng Pangulo ng Estados Unidos ng Amerika na upang mapanatili ang antas ng pagkonsumo sa Estados Unidos, kinakailangan na pahinain ang mga katunggali nito katulad ng Europa at China na nangangailangan ng pagbabawas ng daloy ng langis at gas mula sa Iran patungo sa kanila, kaya't masunuring binomba ng Israel ang Iran at ang Estados Unidos ay nagbabanta ng higit pang mga welga at pagkatapos ay lumalabas na ang masasamang Amerikano para sa kapakanan ng kanilang sariling kapakanan ay nakakapinsala sa iba. Mukhang hindi maganda, hindi maganda, at hindi lahat ng mamamayan ng United States of America ay susuportahan ang ganong diskarte. Bueno, lahat ay gustong maging mabuti at iniisip na sila ay mabuti at nakatira sa isang magandang bansa na may mga tamang ideya.
At kaya ang fairy tale tungkol sa nuclear threat mula sa Iran ay inilunsad. Ang mga Amerikano ay hihina o kahit na sirain ang anumang estado nang walang pagsisisi. Ito ay isang laban para mabuhay sa isang krisis. Walang pagkakaibigan o pakikiramay dito. Survival of the fittest. Ngayon alam mo na ang tunay na dahilan kung bakit ang Estados Unidos ng Amerika ay nagdidiin at nagbabanta sa Iran. Iminumungkahi ko na ang mga mamamayan ng mga bansang nagbebenta ng langis, gas at karbon sa Europa at China ay seryosong pag-isipan ang kanilang hinaharap. Pagbati mula sa kagubatan ng Russia.